So hello mga ka-idol, mga kabigatin natin dyan. So ngayon, panibagong araw, panibagong vlog. So ngayon mga ka-idol, no, nandito na ngayon ako ngayon. Masyado pang mainit. Nasa S M City ako ngayon guys, mga ka-idol ko. Nandito ako sa S M City ng tag ito. Nandito ako sa S M City ng Daet.
Oh my God! Wow!
So ngayon mga ka-idol, no, wala ngayon kaming pasok kaya nandito ako ngayon.
Sana all.
Naglalayas-layas. So ngayon, um, <clears throat> nais ko muna palang suporta, ano, nais ko muna palang pasalamatan yung sumusuporta sa akin dyan sa Team Bigatin, no? Mga nag, mga, may mga nag-request na sana daw po ay meron daw tag ito. Sana daw ay ano, baka pwede daw makipagkita. Isa siyang ano, janitor at sumusuporta sa Team Bigatin. So ngayon guys, mga ka-idol ko, mga kabigatin natin dyan, nandyan siya ngayon, nasa S M. So ngayon, um, hindi ko pa siya ngayon pinupuntahan at hindi ko pa alam kung pwedeng mag-vlog dyan sa S M na yan. No.
Aray ko!
So ngayon guys, napakainit dito sa ano, labas. May iniintay ngayon ako guys. So ngayon guys, um, oo nga pala guys, kita kids pala po tayo dyan sa Basud, no? Bukas sa bukas po yan, sa Basud ng Camar- Camarenes Norte. Kasama ko po dyan ang D L C ng Magneto, no? So ngayon, kita-kita kids po tayo dyan, no? So ngayon, um, on the way na po ang Team Bigatin Rexie Vlog dyan. Kaya hanggang dito lang po ang aking vlog and supportahan nyo po sana ang Rexie Vlog sa susunod na vlog na, na gagawin po doon sa Basud. Yun lang po and maraming salamat. Bye.